Ala! Oh my God! Hi guys! Magtuba tayo sa saging na pinakita ko sa inyo guys. Iikot tayo guys kasi wala pang ano dito. Wala pang daanan dito sa likod namin. Ayan, kaya dun tayo sa harap magpunta, ay magdadaan. Samahan niyo ako guys. May dala na ako dito. Hmm, libot pa talaga ako guys. Ang ingay-ingay! Kulong kayo dyan. Ayan guys, nakalibot na ako. Ang dami pang walisin. Ba't nasa, ba't nasa babaw ka? So, ayun na nga guys. Ano? Diyan ka lang. Sige, ambak. Tumalon ka. Gusto mo yan eh. <laughs> Ayun na guys. Uy, lalaki na. Mm, may okra na naman ulit. Ayan o. Ang tatangkad ng kangkong. Mag-adobo tayo mamaya, guys. Yun, kaya ko ba kaya to? Parang ang ano? Tatry na lang natin, guys. So, ayan na nga, guys. Andito na ako. Magtutuba na ako. Samahan niyo ako, guys, ha? <clears throat> May iba dyan na hinog na. Pinahinog ko talaga sa puno para matamis. Pero hindi pwedeng iwanan dyan kasi baka makain lang ng kabugday. Na-plaster na nato ng kamera. Oh my God, guys. Kaya ko ba kaya to? Magtuba, magtuba, magtuba. Ay! Tabi, tabi. Oh my God. Ala! Ala! Oh my God! Oh, di ba guys?
Ganyan lang guys, magtuba og saging guys. Wow, see? Parang ang bigat nito <laughs> guys. Ang lambot ng lupa dito. Ouch! Yay! Thank you, Lord! Oh my God, ang bigat! Ah! Psh. Ayan na guys. Wow. Dami. Ang taba. May hinog na guys. Ayun. Wow. Thank you, Lord. Meron pang isa dun guys. Oh. Saka na lang ulit yun. Ayan. Ang saya guys pag nakaano. Kaani ng ganito. Libre na. Ayusin ko muna pala yung ano dun. Yung na, ah, yung na ano ba? Nag, muna yun. Gagamitin pala natin tong bunny. Pang ano. Ouch. Bigat. Ouch. Ah! <laughs> Ang bigat guys. Si daddy na dyan. Bigat.
Yun na nga guys, na tuba ko na guys. Gusto ko sana magbisaya guys para makapagsalita ako, ah, para mabilis ako makapagsalita. Kaso kadalasan kasi nakita ko yung audience ko is taga Quezon City. Hindi nila maiintindihan pag nagbibisaya ako. Maliban lang kung halos lahat sa kanila ay Bisaya. Kaya magtatagalog ako guys. Hiningal ako. Um, si daddy na ang paanuhin ko dun kasi mabigat. Niwan ko. Ayun, that's all for today's video guys. Bye! Follow for more guys. Thank you! sixty K followers pala. Ano, <laughs> dyan ka lang. O, dyan ka na lang. <laughs> Di ka makulit. Di ka makulit. Ayun na guys, pauwi na tayo guys. Uy, marami na palang ano oh. Mag-harvest na naman pala ako ng talong guys. Ang galing ng talong namin pero usog. Bisitahin nga natin guys. Wow. Iyon oh. Ang damo. Yung iba gulang na naman pero okay lang yung talong gumulang. Wag lang yung okra. Yung okra guys, oh. Hmm. Ang dami ulit. Thank you so much, Lord. Maghanap na ako ng maraming recipe na ito para hindi, para maano to. Ayan. Yung alugbati, spinach. Gagawa tayo ng, uh, tatry ko din ng spinach, uh, Angel's Pizza kunuhay. Haha. Ayan, may talong pa. Ay, may kangkong pa dito. Chinese kangkong. Hindi pa ako nagluto ng Chinese kangkong.